Uh, ay. Oh guys, good morning sa inyo. For today's vlog guys, eto kagigising lang namin. Uh, bibili tayo ng kape at saka pandesal. So ayun sila, gising na rin si Ching Ching. Si Ate Joy Joy tulog pa. Eh si Missus oh.
Hello guys, morning. <laughs> Wala pa walk natin.
Ayan, kami pa lang yung gising. Gising na pala yung pogi namin.
Guys, hello guys.
Ah. <laughs> At dali, magsi-C R muna si Papa.
Sige, Papa.
Ah, C R lang ako, Han.
Salamat, Papa.
Oo, si C R lang ako. Bata na to, itong anak kong bunso na to, hindi pa pwedeng hindi lalabas yung dala niya yung baril-barila niya eh, no? <laughs> Tapos kailangan, pag suot niya yung sombrero niya, kailangan suot din niya yung, yan, yung sapatos niya na yan, yung slippers niya. Tapos kailangan hawak niya yung baril-barila niya. Yan, hindi pwedeng lalabas ng kulang to, guys. Kailangan kompleto. <laughs> Eh. Gisingin natin yung dalawa kong anak, guys. Kawawa naman. Bibili tayong pandesal eh. Nak, Ate Joy Joy, Ate Mary Chris. Bibili tayong pandesal. Asan si ate? Ate, halika na, nak. Bangon ka dyan, nak. Dali. Dali, bangon, nak. Bibili tayong pandesal. Eh, tutulog pa sila eh. Bili tayong pandesal, guys. Dali, labas na, labas na. Labas na, nak. Madali, dahan-dahan. Nandun na si... Una muna si Papa, lalabas. Ayun na, guys. Ginising ko yung dalawa kong anak. Bali, tatlo sila gising na, guys. Karga ni Missus yung bunso ko. Tara, tara. Andiyan si mama mo. Mama!
Ah.
O, doon. Na, tara, bili tayo pandesal. Makulimlim, guys, oh. Panahon, makulimlim. Suklayan muna natin. Uh, buhok, tayo-tayo eh. Okay na yun, ano. Okay na. Yung guys, hindi pa kami nakakabili ng ano, pandesal. Nakatambay kami sa labas kasi yung anak ko si Mary Chris. Ayun oh. Nililisaan ng nanay niya oh. Ayun oh. <laughs> Yay! Ayun oh. Oh. Uh, tambay muna kami rito. Inaantay namin matapos si ano, si Arlene. Nililisaan yung anak ko eh. Bili tayo ng ano, ng langis sa buhok. Ay, bibili kami ng langis sa buhok, guys.
Hello guys.
Kaya para dun sa ilalagay dito sa ulo ni Ching Ching para eh, hindi siya nasasaktan pag tinatanggalan ng lisa.
Wala.
Tara, punta tayo palengke.
Muna.
Bili na rin tayo pandesal.
Oh.
Kaya guys, papunta na nga pala kami ng palengke para bumili ng langis. Magkano ba langis doon, Han? Kamo.
Hello guys! Good morning! May birthday yung papa ko. May birthday yung papa ko eh.
Ay, wala pa, hindi ko pa birthday.
Birthday na yun eh. Sila rin birthday.
<laughs> Pala yung center dito, pwede na pala yung center. Pare, shoutout sa'yo, pre. <laughs> Nakagip pa. <laughs> Dito hanap tayo ng paparkingan, guys. O, di tayo, dito tayo magparking. Yeah. Yeah, dito tayo magpark. Nandito na tayo, guys. Teka, antayin niyo si Papa. Takbuhan na kaagad. Ako na lang ang aakyat kasi guys, langis lang naman yung bibilin natin. Hindi pa naman ako mamimili dahil may ulam pa naman kami sa bahay. Yeah, langis bibili natin yung langis. Nakabili na tayo ng langis. Thank you, par. Thank you, thank you. Um, pababa na tayo, guys. Pababa na. Ah, par. Oh, matakbo ka agad. Oh, dali, tara, tara, tara na. Bili tayo pandesal. Tignan mo yung dalawa, naglaro na naglaro. Oy, halina kayo. Takbo. Yung mga bata to, pagdating sa labas, akala mo mga ano eh, mga aligaga eh. Halika na. Akala mo aligaga eh. Ah, oh, pandesal naman ang bibili namin. Punta na kami ng pan, bibili na kami ng pandesal. Tsaka kape, no? Guys, eh, no? Malapit na tayo sa bilihan ng ano, ng pandesal. Konti na lang, guys. Ito na, nandito na tayo sa may bilihan ng pandesal, guys. Ayan, oh. Oh, dali, baba na, oh. Baba, andito na tayo sa bilihan. Natungtong kayo dyan. Baba dyan, baba. Dali. Magkano?
Penta forty.
forty pesos? Kulang pa? Oh. Baba ka dyan, pilayan ka.
I know.
Oh.
Wala ka mabuhay.
Masyado malikot. Kompleto na ba to? Nabili natin kape. Saka pandesal.
Opo.
Tara, tara. Ah, guys, pauwi na tayo. Nakabili na tayo ng pandesal. Ah, magkakape pa lang kami, tsaka titinapay. Wala pa kaming almusal eh. Ah, pauwi na tayo.
Diba naikot pa tayo doon?
Let's go. Andiyan na pala yung truck ng basura. Dumating na. No? Para makapagtapon tayo ng basura. Di pa tayo na, hindi pa kami nakapagpatapon ng basura, guys. Ha? Kunin pandesal na.
Ang iyan.
Ah. Guys, dito na kami sa bahay.
Araw namin routine guys. Umaga, kape, pagising. Tapos, tanghali. Doon pala kami mag-iisip ng ulamin namin kung ano yung pagkain namin pananghalian. Salamat. Thank you po sa lahat po ng mga nanonood. Thank you guys. Hanggang dito yung maglola. Yung maglola. Ando, doktor-doktoran daw sila eh, no? Nilalaro niya yung lola niya eh, oh. Pasot pa ng salamin sa la- nanay eh, kay nanay. Oh, ayan na, ayan na. Doktor, doktor mo na. Lapit ka konti, nay. Andali, uh, check upin mo si nanay.
Hindi yan.
Ano yan?
Saan na yun?
<laughs> Bakit gunting?
Ito, oh. Ito.
Bakit gunting hawak mo? Hindi yan.
Yan.
Yung pampuso, yung pang-heart.
Ito nga, oh, ito.
Yan.
Yan, dali na.
Bakit yung gunting? Ano, opera mo si nanay? <laughs> Mukhang op.
Dali na.
Ayun na, okay, dali, ayun na. Ayun na. Hindi, hindi yan.
Huwag na, ito, oh, ito, oh, doktor, eh, oh, doktor.
Yan, yan. O, yan, yan. Check up mo na, check up mo na si nanay.
Dali na. Dali na.
Check up, check up. Ano?
Baka, ito, yan.
O, yung isa, yung isa, yung isa. Ayan, ayan, ayan. Bitawan mo yung isa, pabitawan mo yung isa, nay. Kali kanan siya eh.
Ito mo na yan, huwag na, gunting.
Hindi, kanan siya eh. Kanan.
Ito, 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 yan.
Pahawak mo sa kanan yung ano niya.
Dali.
Hindi, kanan siya na, hindi siya kaliwete. Kanan siya eh. Ayan, o. O, kabila naman, yung isa naman, yung isa naman. Yan, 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 yan. Padikit mo sa kanya, padikit sa, turuan mo siya. Yan. Check up mo si nanay, check up, check up. <laughs> Ano, okay? Okay, magaling? Good. Okay, okay. Good. Oh, magaling daw si nanay, magaling na, magaling. O, si nanay naman daw, doktor, si nanay doktor. O, nay, ikaw naman daw, doktor, nay. O, guys, tignan nyo, si nanay naman ang pinagsuot niya ng salamin sa kanya, sinalpak yung ano, o. O, siya naman, check upin mo raw.
Ah, dali.
O, check up, check, check.
Tanggalin sa kasi sa
<laughs> Okay, check up, check up. O, check up, check up, o, check up, o. Check up, check up. Ano, good? O, ayan, o, check up daw, check up. O, ano, magaling? Pati sa, ba't pati sa ulo? <laughs> Ano yan?
Oh, okay.
O, ay, maglola, di ba?
Okay na.
Ay, mag, ay, maglola, o, ayan, o.
Oh, ito naman. Dali.
<laughs> Dalawa na siglala.